Ako si Ray, isang estudyanteng bagong lipat sa Naga para mag-aral sa kolehiyo. Dahil gusto kong makatipid, nangupahan ako sa isang lumang bahay malapit sa eskwelahan. Hindi ito ganoon kaganda, may mga luma at lumalagutok na kahoy at may ilang bahagi ng bubong na sira. Pero mura ang upa, kaya tinanggap ko na. Matanda na ang may-ari, si Aling Pining. Mabait siya pero madalas akong binabalaan, huwag kang magpapagabi sa labas. At kung may marinig kang kahit anong ingay sa bubong, huwag mong silipin. Nung una, inakala kong isa lang siyang tipikal na matanda na mahilig sa pamahiin. Pero isang gabi, nag-iba ang pananaw ko. Isang gabi, hating gabi na ako nakauwi mula sa group study. Tahimik ang paligid maliban sa tunog ng mga kuliglig at alulong ng aso sa di kalayuan. Habang binubuksan ko ang pinto, napansin kong ang mga kapitbahay ay sarado na ang bintana at pintuan nila. Parang may kinatatakutan. Pagpasok ko sa bahay, dumiretso ako sa kwarto. Pero pagkapasok ko, nakaramdam ako ng kakaibang lamig. Hindi ito normal na lamig ng gabi. Ito'y parang may dumaan na malamig na hangin sa batok ko. Pagsapit ng alas dos, habang nag-aaral ako, bigla kong narinig ang tunog ng kaluskos sa bubong. Mahinang yapak. Akala ko pusa lang, kaya hindi ko pinansin. Pero maya-maya, ang yapak ay naging mabibigat, para bang may taong naglalakad sa ibabaw ng bahay. Tumigil ako sa ginagawa ko, sinubukang makinig, at doon ko narinig ang isang tunog na nagpahinto sa tibok ng puso ko. Isang mahinang halakhak, mataas, manipis, at parang hindi pangkaraniwang boses. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana, pinilit kong sumilip sa bubong, pero bago ko pa maitulak ang jalousie, biglang bumukas ang pinto ng kwarto ko. Wala namang hangin. Kinabukasan, kinausap ko si Aling Pining tungkol sa narinig ko. Napansin kong nanginginig ang kamay niya habang nagtitimpla ng kape. May narinig kang ingay? Tanong niya, pero parang alam na niya ang sagot. Opo. Para pong may naglalakad sa bubong. Hindi siya sumagot agad. Pero makalipas ang ilang segundo, bumuntong hininga siya. Ilang dekada na akong nakatira dito. Marami nang nangupahan, pero lahat sila umaalis agad. Bakit po? Dahil sa aswang.
Napatawa ako, pero nang makita kong seryoso ang mukha niya, bigla akong kinilabutan. Dati, may isang babae dito sa baryo na nakilala bilang isang hilot. Mabait siya nung una, pero nung tumanda na siya, napansin ng mga tao na parang hindi siya tumatanda, lagi siyang gising tuwing gabi. At minsan, may mga batang nawawala. Natuyo ang lalamunan ko. Ano pong nangyari sa kanya? Pinaalis siya ng mga tao. Pero bago siya umalis, nagbanta siya na babalik siya. Na hindi pa tapos ang lahat, tumayo ang balahibo ko. Ang ingay na naririnig mo sa bubong, sabi niya, palatandaan na may bumabalik. Dumaan ang mga araw at patuloy kong naririnig ang yapak sa bubong tuwing hatinggabi. Hanggang isang gabi, hindi lang yapak ang narinig ko. Narinig ko ang pagbukas ng bintana sa sala. Nasa kwarto ako noon, nanlalamig, habang pinakikiramdaman ang tunog. Maya-maya, may narinig akong kaluskos sa sahig. May pumasok sa bahay. Dahan-dahan akong sumilip sa siwang ng pinto. Sa manipis na liwanag mula sa labas, nakita ko ang isang anino, isang babae, nakatalikod, nakayuko sa harap ng altar ni Aling Pining. Mahaba ang buhok, ngunit ang balat niya ay parang natutuklap at ang mga daliri niya ay mahahaba, matutulis. Unti-unti siyang lumingon at nang magtama ang mata namin, nginitian niya ako. Wala siyang labi. Ang bunganga niya ay isang maitim na butas na puno ng mahahabang pangil. Tumakbo ako pabalik sa kwarto at inilock ang pinto. Nanginginig ang katawan ko habang naririnig ang pagkalampag sa pinto. Wag kang matakot. Gutom lang ako. Napapikit ako at napadasal. Hindi ko alam kung ilang minuto ang lumipas bago tumigil ang kalampag. Nang magkalakas loob akong tumingin, nakita kong ang bintana ko ay bahagyang nakabukas at may marka ng matutulis na kuko sa kahoy. Kinabukasan, umalis na ako sa bahay na iyon. Hindi na ako nagpaalam kay Aling Pining. Alam kong alam na niya kung bakit.